O sa mga maglilinis ng gutter na maliliit lang ha. Tama, liit niya no. Oh, yan na oh. Maliit lang yan. Lalagyan nyo ng mindset. Mindset ba? Yung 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 bang mindset na katak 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 ha. Kayo mga taga magdiwang kayo, mga salaula kayo magtrabaho. Yung nagawa dito ha, sa ano, Dasmawan, ayan. Gagawa kayo ng ganyan oh, parang kutsara oh, yan oh, yan oh. Para bagang yung foil, yung hihigupan mo ng ganun. Yan oh. Yan.
Loko ka pa niyan, restricted yun.
Yan. Foil ng putragis na. Hindi restricted yun.
Lagyan mo, lagyan mo buo-buo para yung para gumulong, para ganda Bisaya.
Yan. Yan. Yan, ganyan. Ganyan ang gagawin ninyo, mga idol. Kasi ang ang taong marunong sa trabaho at ma maingat, hindi yung banat kayo ng banat, trabaho kayo ng trabaho, hindi naman kayo. Gagalingan kasi ninyo para walang magreklamo sa inyo. Yan oh, ang dami ng ginawa ninyo dito mga gumawa dito sa ano, oh, Dasmawan oh. Mga taga magdiwang kayo, oh. Nagkapurman pa kayong tanga. Ano yan? Hindi nyo kayo marunong. Oh, Alan. Oh, yan oh. Papakita ko sa iyo mamaya to, Alan. Kaya lang ito, habang papanoorin mo mamaya, i-upload ko ito sa YouTube. Na bahay mo, nilinisan ko. Nilinisan ko ang gutter, gawa ng yung taga magdiwang. Taga magdiwang! Na nagawa ng mga kurugkog.
Ng mga tanga.
Hindi inayos ang paggagawa, kaya si Alfredo Lacerna Vlog na lang ang naglinis. Ganito, kasipag.
Ito dito sa baka madali mo may mga butas pa yan.
Saka yung aking foreman. <laughs>
Puro man. Puro man, puro man.
Oh, dito ka. Oh, hawakan mo to. Kukuhaan mo naman.
Ah, sige ako tigakuha sa'yo.
Yan. Yan. Ah. Yan kasipag si Alfredo Lacerna Vlog.
Isipag laga ni Pido, oh.
Yan. Oh, Alan ha.
Kaway-kaway. Shout out sa mga taga Magdiwang daw.
Oh, shout out sa'yo, mga diwang.
Na
Mga tangang magtrabaho.
yung pangalang tata na adik na panuway.
Oo, panuway. Nanatanggi pa kung sinong kumuha ng electrical wire. Tatlo.
Oo.
Tatlong box. Yan, panoorin mo yung YouTube channel ko ha.
Hindi na kayo naawa sa kontraktor nyo.
<laughs>
Mga panuway kayo.
Dapat sa inyo, hindi nabigyan ng trabaho. Alan, oh.
May bago, may bagong kontrata pa naman kontraktor nyo.
Alan, sinisipagan ko na, Alan. Painumin mo akong Red Horse. Oh, Alan. Alan, Alan ha. Uy, Alan! Napulit ako. Alan! Napulit akong bilog. Anting, oh.
Lunukin mo. <laughs>
Tarzan.
Gilid. Ah. Dami pa. Ah. Hmm. Oh, Alan, malinis na, Alan. Alan, malinis na, Alan. Alan, Alan. Kaunti na lang yan. Tubig na lang magdadala sa iyo niyan. Alan, oh, wala na ha. Meron pa palang dalawang piraso. Oh, ayan. Yan. Tapos, Alan. Okay na yan. Oh, lalagyan ko ng Vulcaseal lang to. Alan, oh. Lalagyan ko ng Vulcaseal to ha. Oh, kahit pumunta ka din sa taas, pupunasan ko ng ano, ng tuyo para sabihin mo eh. Ano, tsaka yung butas na yan, Alan, oh. Yan, may butas dyan sa kanto eh. Yan, oh, Alan, oh. Kita mo yung butas? Oh, lalagyan ko yan, Alan. Ha? Lagyan ko, Alan, ha, para pag pumunta ka rito sa taas, nakita mo yung pinapanood, pinapanood ko sa iyo, ha. Matulog ka na muna dyan. Sige, Alan. At shout out sa mga taga Manuay, ah, para magdiwang, mga trabaho, mga bugok. So, sunod. Galingan ninyo ang trabaho nyo, ha. Huwag kayong pasaway. Mga, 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 hmm, basan nyo. <laughs>